Bugtong, good morning, guys. Oh, naa naman among bisita, guys. Oh, sayo pa kayo diri, guys. Oh. Mao na si Bugtong. Mao na si Sobi. Sobi!
Practice sila gymnastic. Masali mo sila gymnastic.
Mao ni sa sayo pag na sila kayo kasamok-samok diri sa balay oh. Sobi! Hi, Sobi! Mga pi ka, Sobi? Sobi! Hmm? No. At kayo na sila, guys. Sobi, tubang be sa kamera be. Lang gina ila trabaho ko buntag oh. Na sige sulod-sulod es. Pasaway ba? Exercise. Sobi. Sobi. Ay, gagwapa kay Subi ba? Babae, lalaki. Si Sobi gani oh. Oh. Na, tanawa na, guys.
Magsali na siya gymnastic, guys.
Oh, mo na si Sobi oh, tiat kayo. Sobi. Ito si Bugtong. Oh. Bugtong. Ay, mayat si Bugtong. Oh, takras-takras ng obraya. Ngayon, mangita nami biron eh. Oh, ito na sila. Oh. Kita mo, ano yung trabaho ko. Sayo pa sa buntag. Oh. May plano pa masulod pa sa kwarto. Mano ka muna sa kwarto? Ha? Mahimos. Mahimos, mahimos ka mo sa igdanan kay wala pa na nahimos. Ay. Hmm? Mo ni obra trabaho nila. Sa kwarto. May pilingon ba? Subi! Nagsaka na siya. Saka sa bangko. Mga ginailang trabaho kung aga, guys. May masaka sa lamisa, may masaka sa bangko. Ara na, abot sa lamisa. Ara man isa. Ito na. Wala na. Mot mano na sila sa lamisa, makaon na siguro. Ano na ilang ano dre. May lang pod kay wala man po sila gapang tae. Okay, guys. Okay.
Few inches later.
Hello, Gaw.
Uy!
Gaw. Sa ayong buntag day diya, Gaw. Pwede mangutana, Gaw?
Unsa man, sayo pa kayo ka.
Atay nawa man akong duha ka nating nga kanding basig nakita niyo na. Basig naa diya sa inyong kwarto, Gaw, inyong itaguan, Gaw.
Matay gaw. As, para man siguro to gaw oh. Na.
Ay giyahak nga mga kanding naara man day mo dre.
Oh, nana sila. Oh.
Dali lang, Gaw, kay pangkwaon sa akong kanding.
Oh, kuha na kay samok kayo. Sayo ko sa buntag sige. Suroy dire.
Salamat kayo, Gaw.
Okay, way sa payan gaw.
Hinay ko, Gaw.
Okay gaw.
Bye, Gaw.
Salamat.